Eto ngayon nakasakay na tayo ng bus. At papunta tayo ng city. Sunday ngayon, magsisimba ako. So, ito sa labas, oh. Yan. Ito pa ako sa gawin ng Farwaniya. 15 minutes o 20 minutes bago makarating ng city. Oh, wala pang ganong pasahero eh. Kaya pa lang. Kaya antay pa ng pasahero. Wala pasahero kung dito lang. Oh, nga ito. Oh. Ito lang. Wala. Ito sa iyo ng ano, sa labas. Highway. Ito tayo ngayon. So, wait muna. Oh, dito na po tayo sa gawin ng Khaitan. Pumipick up ng pasahero itong bus na sinakyan ko. Itong pasahero, ayun. Pumick up ang dalawa. Linggo kasi ngayon, araw ng simba. So, hindi masyado matao ngayon sa simbahan. Hindi kagaya ng Friday. Pag Friday kasi puno, walang upuan, siksikan. So, kaya Sunday ako nagsisimba. Oh, ito yung highway. Ayan, oh. Medyo malayo-layo pa tayo. Kaya ganoon. Layo pa. Oh, along the road pa rin po tayo sa biyahe. Medyo matraffic ng konti. Kaya eto, dito pa tayo sa main road papuntang city. Oh, walang ganang pasahero eh. Kaya konti pa. Ano, 15 minutes pa tayo bago makarating. Medyo malayo-layo pa. Ano, highway. Oh. Malayo pa eh. Kailangan natin ano, maghintay-hintay ng oras habang nasa biyahe tayo. Ito po ay nasa gawin na ito ng parte ng Lulu. Lulu Wake dito sa Kuwait.
Bale, Lulu Suwaiq, ito po likod po noon ay Haraj. Bentahan ng mga damit-damit, sapatos, kung ano-ano. Yan po sa lugar na yan. Kaya medyo malayo. Yan po. Kita po niyo ang lugar ng Suwaiq Lulu. Dito po sa may bridge. Tatawid po ng palakad ang tao. Bali, ayun po. Yun, natatanaw na po ninyo yung lugar ng Lulu. Yan po. Ayun. Ayan ang Lulu. Yan, kita na ninyo. Yan ang Lulu Supermarket Mall. Yan, lugar na yan. Ayan, lugar na to, hintuan, tatawid ng tulay. Papunta po ron. Oh, may sumakay na isang pasahero. Oh, sige, at tuloy po ulit natin. Oh, dito na po tayo. Malapit-lapit na po. Mga 5 minutes na go bago tayo makarating. 5 minutes po. Dito sa papuntang city. Bale, lugar po ito ng Suwaiq. Suwaiq ang Kuwait. Ito po ang road ng papuntang city. Oo. Yan, dito po tayo. Stop muna tayo. Oh, bale, ito po yung papuntang city. Kumanan po tayo sa tulay na to. Ayan, dire-diretso po yan. Ayan po ang papuntang city. Mga 4 minutes po bago tayo makarating. Oh, kita po naman ninyo ang dito, road dito, ang kalsada. Oh, ayan ang mga sasakyan papuntang city. Sige po, at balik po ulit tayo. Eto, malapit na po tayo sa city, sa Kuwait City. Tatanaw na po natin ang itong Pinakabayan, pinaka-city. 2 minutes bago tayo bumaba. So, medyo traffic po. Ayan o. So, medyo traffic. Ayan ang tulay. Tapos, bali ito na pinaka-syudad, pinakabayan ng Kuwait. Kuwait City. 1 minute bago tayo bumaba. Ayan po. Malapit na tayo bumaba. Malapit na. Dito na tayo, malapit na sa bus stop. Ayan. Malapit na po tayo bumaba. Dito po sa babaan. Malapit na po tayo bumaba. Ito na, 1 minute, bababa na tayo. Dito na tayo malapit. Bawal po sa lugar na to, may pulis eh. Usad pa po ng kapiraso para makababa tayo. Ayun, sa lugar na yun. Ito po, bababa na tayo. Salamat po. Ayan, baba na tayo. Oo, dito na tayo. Nakababa na tayo, oh. Yan ang city. O, maglalakad pa po tayo. Papunta doon. Ito mga bilihan dito. Ayan. Ay, gwapo. Yan po. Ayan ang mga Indiana. Mga kasalubong ko. Ayun po ang tulay papunta doon sa kabila, papuntang simbahan. Naglalakad po tayo. Kaya medyo walking-walking po tayo. Aakyat po tayo ng tulay. Tawiran. Nandito po tayo. Ito po. Lakad-lakad tayo. Ito si Kabayan. Oo. Akyat po tayo sa tulay na yan. Tawiran. O, akyat po tayo.
सारकी उलयलें ना म्हाका गेम.
Akyat po tayo sa ating tawiran. Yan po. Bawal po kasi tumawid sa kalsada eh, kaya dito po ang daan. Naglalakad po tayo. Ayan, paakyat. Yun. Ayan po. Lalakad po tayo. Ayan. Bale, ito ang ibabaw. Tayo si kabayan. Ayan po tayo. Napagod, hingal ah. Dito pa tayo ngayon. Tatawid tayo sa kabila. Oh, ayan po yung ibaba. Ayan po, oh. Ayan po, oh. Ayan pinakaibaba. Oh, medyo mahaba-haba na konti ito lakarin. Labo eh. Oh, tuloy po ulit. Dumilim po kasi yung ano eh, ilaw eh. Yan. Ulit po tayo. Bakit walang ano? Tuloy po ulit. 11 minute. Tuloy-tuloy po ulit. Ayan po ang sakayan ng bus, city bus. Sakayan po ulit. Ito po ulit. Oh, malapit na tayo bumaba. Ayan si kabayan, papakuha ng picture. Ayan, kabayan, oh.
Oh. Baba ulit tayo. Pababa, ayan na po ang Grand Hyper Supermarket. Dito po tayo bababa. Bababa po tayo. Dito po ang daan papuntang simbahan. Maglalakad po tayo ulit. Medyo malayo-layo po ng konti. Mga 10 minutes lakarin po. Ito po ang lugar. Ayan po ang Grand Hyper. Oh, dito na po tayo. Papasok po tayo ng mall. Ito ang kadalasan na puntahan ng mga Pilipino dito. Kagaya nito, namimigay ng papel si brother. Para brother. Thank you, brother. Pasok po tayo. Dito tayo, ito ang Grand Hyper. Ayun po isang Grand Hyper pa. So, dalawa po yun. Ayan po. Pasok po ulit tayo. Pasok po ulit. Pasok po ulit. Pasok ulit. Medyo lumamig po tayo. Lumamig. Oh, dito pa tayo sa loob ng mall ngayon. Lalakad. Close mapi. Close mapi. So, dito pa tayo. Ito ang mall. Naglalakad. Ito po, ganda oh. Ito po ang mall shopping. Halo-halo na yung tinda dito. May ginto, may relo. Ayan po ang gintuan. Ayan. Ginto. Ayan. Ginto. Si kabayan, oh. Dito po tayo. Aakyat po tayo ng, oh, dito po tayo ngayon. Daming tao. Oh.
Dito po, ganyan, ayan. Daming tao dito, halo-halo na, Indiano. Pero mas marami Indiano po dito. Sa ganitong tambayan po dito. Ayan. Ayan po yung gintuan, no? Ayan po ang gintuan. Umpisa. Oh, ayan. Dami, oh. Ayan, mga nakatambay. Dito tayo ngayon. Wala si Inday, oh. Oh. Dito po tayo ngayon sa gintuan. Hello. Where side? North. <laughs> Aakyat po tayo. Yan po. Akyat tayo ng hagdan. Ayan, ang gaganda ng mga tambay. Ayan. Po, tambayan ito ng mga Indiano. Hagdan. Ayan po. Paakyat po tayo. Ayan, dito tayo sa ibabaw. Hanap tayo ng dito. Yun. Ito, mga tindahan dito. Ayan. Hello. Ayan ang kainan dito. Ayan, mga fast food. Ayan, mga Pilipina. Oh, dito naman tayo. Wow. Meron pamilihan ng ano. Dito, bilihan. Ay, si Inday. Hello, Inday. Ito, friends. Kumusta?
Okay lang.
Ha, magsisimba ako eh.
Ha? Magsimba ka na.
Ano pa? Alas 5.
25 minutes pa.
Oo nga, naka-video. Ina-upload ko yan. Ang ganun talaga, oh. Tindahan ng mga tsinelas, murang-mura lang, oh. Dito tayo.
Hi, Inday.
Hello, kuya.
Hello.
How are you, kuya?
Naka-video ka ngayon.
Walang problema.
Uploaded after. Hello, dito po tayo. Dito sa Kabayan Mall. Shopping, shopping. Oh. Yan si ate, nagkakabit ng ano, paninda.
Hello po.
Nagba-vlog ako. Ato. Parang madalang tao. Ato. Hello, kuya.
Ay, kumusta?
Oh, eto. Alas 5, magsisimba kasi ako eh.
Problem, ay, sus, Ginoo. Bibigyan pa kita ng check.
Nagba-vlog ako.
Sige lang.
Dito.
Ah, ito, pamilihan ng mga Pilipino dito. Yan oh, dami oh. Oh, ayan, mga chichirya. Ayan, dami oh. Ganon oh. Ang dami dito oh. Bili ko ng isang tubig. Walang ganong customer ah. No customer. Ang dami oh. Kuha tayo ng tubig. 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 Ha, kuha tayo isang tubig oh. Okay na. 20 minutes, papunta tayo na cashier. Ito mga ano dito. Yan oh. Dito. Walang ganong customer eh.
Noodles?
Excuse me.
Noodles.
So more, more, more Filipino food. Dito po tayo. So, meron po tayong 20 minutes and 30 seconds. Dito. Ayan, tinapay oh. Bilihan ng mga tinapay. Tinapay pa more. Yan oh. Oh, dito tayo ngayon.
Lakad-lakad po tayo. Hahanapin natin ang magandang Pilipina. Excuse me. Ato, nakita ko na. Hoy, hold up.
Hi.
Ah, ito ang pinakamagandang babae dito sa Kuwait. Huwag kang magko-cover. Yan oh, ikaw naman oh, naka-vlog ka lang naman. Ikaw talaga oh. Upload ko ito mamaya.
Kuya.
Oh, kita ka na yan mamaya. Oh, huwag mo magtakip. Ganda maganda mo eh.
Wag ako.
Nako.
Akala ko naman kung sino na eh.
Oh, malay mo, baka sumahod ako, di bigyan kita. Ganun lang yun.
Sana all.
<laughs> Ayaw mo, oo. Ito, ganda niyan, oh. Saan ka pa, oh.
Ewan ko sa'yo, kuya.
<laughs> Magsisimba kasi ako eh. Sisimba ako, malasing ko.
Oo nga pala.
Oh. Excuse me. Dito tayo sa cashier. Yan, cashier. Cashier. Cashier more. Dito po tayo sa cashier. At magbabayad. Oh, medyo maraming customer. Ayan si Inday. Ang magagandang babae.
Kuya, bumili kang tubig.
Ato, isa.
Ito po may payment?
Oh.
Magkano?
Oh. So, ito pa isa. Oh, balik ko ulit. Kukuha pa tayo isang tubig.
अरे,
Oh. Balik, kuha ng tubig. Kuha pa ng isang tubig.
Ano po?
Tubig. Papakuha siya. Dito ulit tayo. Balik pa more. Mga bilihan ng ano, ay sa kabayan. Ang dami nabili. Tubig pa more.
Yeah, nanti ada noodles. Ah, this one.
Dito tayo.
This one. This one.
Bilihan ng tubig. One more time. Dito po ulit.
Spicy? Spicy.
Ah. Dito, balik ulit. Balik sa cashier.
Balik ulit. Dito po tayo. Aray ko. Nakayod ang braso ko. Ano ba yun? Dito po ulit. Tambay. Dito po ulit. Ito, papunta na tayo ng cashier. Magbabayad tayo. Oh, dito.
Tapos na.
Oh. Ito, ito, magbibideo.
Patayin mo na yan.